Yeah, yeah, yeah. If you gave me a chance, I would take it. It's a shot in the dark, but I'll make it.
At ito na po ang ating part four. Part four na to mga kaibigan. At dito tayo sa loob na Paknaan, Mandaue City.
Welcome to the Music Lovers Remix Collection. Please subscribe for our latest update.
Galing tayo doon sa Consolacion. Dito naman tayo mag libot-libot sa Consolacion, sa Mandaue City. Dito naman tayong banda, papunta tayong may i-drop lang kami na item sa isang client namin. Pagkatapos, balik na tayo sa office. Kaya, let's go, let's go mga kaibigan. All right, ang init pa rin dito kaibigan. Ito, itong video na to, mga ten minutes to. Ito yung part four. You know, parang ma against the light yung camera ko kasi nakaharap tayo sa araw. Yung sasakyan nakaharap sa araw. At maraming salamat mga kaibigan sa walang sawa, sawang suporta sa inyo mga kaibigan. Shout out, shout out po sa mga tuyo dyan. Oh, tuyo na. Oh, tuyo na yung kalsada, pati yung mga dahon ng kahoy dito, tuyo. Oh, shout out sa inyo. At maraming salamat. Maraming salamat sa mga kaibigan ko na mga vlogger din, mga O F W. Maraming salamat sa inyong suporta mga kaibigan. God bless po sa inyo. Saan man kayo ng panig ng mundo. Shout out, shout out po. Ito lang po. Dito tayo sa loob ng Paknaan. Ang Paknaan, Mandaue City mga kaibigan, nandito po ang King's Quality Food at saka Sun Pride Food. Dito po yung factory nila. Main ata to ng Sun Pride Foods dito, at saka King's Quality Foods. Dito yun sila sa Mandaue. Kasi yung kompetensya nila, ang Virginia Foods, nandoon sa Compostela, Cebu. Doon yung factory din nila. Ito lang. Papunta naman tayo ng Polygon. Polygon, Polygon. Yung mga pabrika po ng mga Jelly East. Doon tayo may drop na item na order nila. Galing man tayo ng Consolacion, uh, i-drop na lang natin para hindi na yon, hindi na yon pabalik-balik yung driver na mag-deliver.
Yan, tabi, drop na lang. At shit, let's go mga kaibigan. Let's go, let's go, let's go, let's go. Shout out, shout out sa inyong lahat. Maraming salamat. Ito din, no, Barangay Roads din ito sa, dito sa Paknaan. At doon tayo, pagkatapos doon natin maka, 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 makalabay tayo ng National Highway. Ito mo, malayo-layo pa tayo sa National Highway. National Highway doon sa kabila. Kasi dito tayo, da, galing tayo sa kabila doon sa Cansaga Bridge. Dito naman yung old na National Highway, pinakaunang National Highway. Andun sa kabila, pangalawa lang to. Dito ta dito makikita yung mga ang grabeng traffic. Ah, salamat, salamat mga kaibigan. Maraming salamat sa suporta. Oh. Yan yung kabila na yan, diyan ang Sunpride Foods. Hindi lang na, hindi ko lang nasagap sa kamera ko yung mga pader sa kanila pala pa yan. Oh. At, at dito naman ata mong King's Quality Foods. Oh, maraming salamat mga kaibigan sa suporta. Shout out, shout out po sa lahat. Isa din tong isa din tong Paknaan sa maraming mga company dito, mga factory, mga export export factory. Ito, oh, mainit pa din kasi ang oras natin ngayon is two thirty ng hapon. Siguro makarating tayo ng office mga three na three, three plus na siguro. three P M plus. Ah, maraming salamat. Uh, oh, dito. Shout out po. Isa din to sa siguro lubak-lubak road din to kasi madami din mga mabibigat na mga sasakyan dumaan dito. Yung, yung mga van, wing van at iba pa na mga malala na mga sasakyan. ten minutes lang to kaibigan. Uh, maraming salamat din, salamat po sa suporta ninyo. Shout out, shout out po. Shout out, shout out mga kaibigan. Let's go. Alright. Alright kaibigan, malapit na tayo sa National Highway. Malapit-lapit na tayo sa National Highway. Yun. Malapit na tayo kaunti sa National Highway. Pakali, pakanan na. Tapos doon pag, pagdating natin sa National Highway, pakanan pa din.
Halos pakanan to lahat kaibigan. Kasi doon kanina kaliwa, kaliwa, kayon kanan, kanan. All right. At may may tricycle, tricycle po na yung tingnan nyo ang park niya, oh. Hindi siya tumatabi. Kaya yan, malapit na tayo sa National Highway. National Highway dyan. National Highway na to. Ito yun, paglabas natin dito, paknaan tayo gagan paglabas. Yun dito naman, Tabuk, Mandaue City to. Yung puntahan natin, Basak, Mandaue City. Yung i-drop pa natin, i-drop tayo na item. At nasa six minutes na tayo kaibigan. ten minutes lang to ang video na to. Iba yun sa part one, part two, part three, nga tag eight minutes lang. Ito ten minutes to. Kaya maraming salamat po sa suporta mga kaibigan. Salamat talaga at pahingi ng tulong po mga kaibigan. No skip ads lang to yung mga kaibigan. At sana man panoodin niyo yung video na to para man lang tayo, tayo makasahod sa Y T. Kasi mag August, malapit na tayo mag one year, hindi pa tayo nakatikim ng sahod ni Lolo. Maraming salamat, maraming salamat sa no, nag, hindi nag-skip ng ads at nanonood. Maraming maraming salamat po. To stoplight to mga kaibigan. Stoplight, stoplight, stoplight. Medyo traffic-traffic dito. Ditong, ditong daan na kalsada na ito mga kaibigan, pag umaga sa, sa sobrang traffic. Pag hapon naman sobrang traffic. Pero ngayon hindi masyado traffic kasi mainit. Siguro hindi, hindi, hindi yun masyado lumalabas yung mga may-ari ng mga sasakyan sa sobrang init. Kaya maraming salamat. Salamat po sa nanood. God bless po. Oh, dito lang tong banda. Medyo traffic kasi yung kalsada na to, apat na lane. Yung isang lane ko. Oo sila oh. Dito kami kasi hindi na kami, hindi na kami, hindi na yung driver naka dito nandoon sa gitna kasi malapit-lapit na kami makarating. Malapit na kami makarating sa aming pupuntahan.
At dito, malapit na tayo mga kaibigan. Maraming salamat po sa lahat na nakasuporta sa atin. Lalo na kay O M Yani, to all mentors, na The Influencer, Team Unity, Team Yaninatics, at sa lahat-lahat na patuloy na nagsuporta sa akin, sa mga kaibigan ko na nakasuporta din sa akin. Maraming maraming salamat talaga sa inyong lahat. God bless you, America o Philippines eh. Secret, oh, malapit na tayo mga kaibigan. Malapit na tayo makarating. Doon na lang, kaunti na lang. Hindi na aabot yan ng one minute. Makarating na tayo sa ating pupuntahan. <clears throat> Ito na po siya. Ito na po ang Polygam. Pabrika to ng Jelly East dito sa Cebu. Ito na po siya mga kaibigan. Lapit na. Malapit na tayo, malapit na din tayo mag ten minutes. Maraming maraming salamat po. At dito na, nakarating na tayo. God bless po sa lahat. Salamat. Salamat po sa lahat. Bye-bye. Ito po ang Pacific Polygam Holding Corporation. Ito po yung pabrika ng Jelly East dito sa Cebu. Maraming salamat po. God bless po sa lahat. Bye-bye po. Bye-bye.